Ayan yung mga available natin ngayon mga boss na sidecar. Kulong kulong. Yan. Yan yung 11,000 namin. Yan, 11,000 kasama na align sa motor. Tapos pre-pintura na rin yan. Kaya gagamitin nyo na lang. Ayan, mga 11,000 ko. Ayan, may available ako ngayon dito na apat. Bali, pang-anim yung nando sa loob na ginagawa. Ayan yung mga available ko ngayon. Bali, apat yan na sidecar kulong-kulong available ko. Sa motor naman, motor with kulong-kulong naman, ito may mga available din ako. Ayan, bali, anim to available ko. Yan, Euro 125. SYM 110 yan. Tsaka Microbike 125. Honda TMX 125. Tsaka Motorstar 125. Yamaha 110. Ay, mga available ko na motor with kulong-kulong. Yan. Dito lang kami mga boss sa Barangay Tres Cruces sa may Alfamart. Yan. Pag galing kayo ng Barangay Paradahan, yan, lagpas lang kami ng welcome ng Tres Cruces bago dumating ng Alfamart ng Tres Cruces. Pag galing naman kayo ng Naic, yun, lalagpasan lang nyo ng konti yung Alfamart. Yun, makikita na nyo yung mga sidecar ko nasa tabing kalsada. Ayan.